Ayan po. So pag umandar yung blower, ang morning po at welcome back sa ating YouTube channel. So mayroon po tayong problema ngayon ditong ginagawa. Refrigerator po na maingay. Ito siya, maingay yung blower niya. So baka nagkaroon ng yelo. Ayan, kung makita, ito po yung switch. Ayan po. So pag umandar yung blower, ang ingay. Ayan. So ito yung switch niya. Ayan. So po ko hada sajid. Itnin. Ayan. Puko hada. So kung makikita nyo, puro ice na nga oh. Taga-ice. Kaya pala. So ito raw po kasi ay, ito ay inverter to, ginawa ng ganito. Oh. Makikita niyo ito yung thermostat niya. So ang taas siguro ng setting. Ayan, dapat ganito lang siya. Ayan, subukan natin to. Ganyan lang yung setting niya. Para makuha siya. Ayan. Badin na sawi harmo yan sa jida. Ito tayo na dito bubunutin yan. Kef, hada sajid. Mungkin ijipok. Kita. So ito pala yung kaya nagyiyelo siya. Ayan oh, nagyiyelo. Oh. Ayan, buhusan mo, sawi mo yan.
सुबह जग के आया हूँ, खर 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 खर।
Ayan siya. So buhusan mo lang ng tubig yan, tapos na yan. Oh, wala na nga ingay. Oh, ganun lang yan. Oh, ziyada ay sajid. Madakul ice mungkin.
معلوم
Ito, kaya pala nagkuhan siya. Kaya pala hindi nagdi-defrost. Kasi naka-automatic on na siya eh. Ayan na. Ito siya naka-automatic on, sira na. Ayan, tinister ko nga. Pinalitan ko ng bago. Pinalitan ko ng bagong thermostat. Ayan. So ito na siya ngayon. Ito pa rin yung nilagay ko na. Pinalitan ko ng bago. Kumuha ako sa mga refrigeration. Ayan. So tingnan natin. Ito ganito siya eh. So gamit itong tester natin. Gamit lang itong tester na to. Dapat pagka naka-off siya, naka-zero, wala siyang continuity. Hirap kasi ito eh. Ayan oh, may continuity.
Ayan, kahit off na, mayroon pa rin, oh. Kahit nakasagad mo na yung off, kahit nakasagad na yung kwan, ito pihitin mo. Ayan, ah, mayroon pa rin. Oh. Sira na. Sira na siya. Ay, nako. Yan po yung diagram nung yung ginawa ko, yung inayos ko na nasira yung thermostat. Ito po yung line. Ayan yung pinakang ko ng thermostat. Tumawid lang yan dyan sa switch. Ito po yung pinakang dulo na nakapasok doon sa evaporator. Ayan, at ito ay tumakbo ay sa pinakang common. So, inverter po yun. Once na mag-automatic, maramdaman niya na yung lamig. Magka-cut off na po yan. Mawala ng supply yung compressor natin. Ayan po yan. Yan yung pinakang diagram nun. Tapos yung power naman, dire-diretso na ron sa baba niya is running starting niya. Ganyan, yan lang po yung normal na. Ganyan lang po yung ginawa nun, pero may PCB po yun. Yung pala, ang sira doon na yung sensor ng compressor. Yung sa switch niya. Ayan. Sa PCB. May ganun. Ayan po. Kaya natin kung maririnig niyo. Ayan. Inverter kasi to. Ayan. Yan na yung kinuha natin. Ayan lang siya. Okay na. Dito yung PCB niya eh. Ayan, so ito na. Taas-taas natin ng konti. Ayan. Kalas, ajid ah. Smart kalas. Nakipis mo. Ito sira to. Kaya pala hindi tumitigil yung compressor. Panay yelo. Bay, sala ni Scapi ha?
Okay.
Yan lang, itnin. Ayan lang.
दो कॉफी दो स्वीट दे दो। कमंग चाय का बोला।
Ayan, so okay na yung ginawa natin at pindutin nga natin. Ayan. Wala na. Tinunaw lang natin yung yelo. Pinalitan natin ng thermostat. At okay na siya. Ayan. Dito switch po to ah. Ayan. Ayan. Okay na yan. Mashallah. So yung masbot sa jet. Ay. Fisher, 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 hada, Fisher. So magkakape muna kami rito. So mayroon na naman tayong nagawa na tala dyan na hindi nagde-defrost. Ayan, so yung thermostat pala ang may problema. Naka-on na ng masira. So maraming salamat po at God first po na po. Diyos, pakatan.